Pangit ng ganitong biyahe, tol. Kamsahamnida! Daming move it, oh. Gagi, puro move it, tol. Si Joyride, padala na lang ata yun, eh, oh. Sheesh! Alright, another day, mga boss. First booking tayo, going to Mandaluyong agad ang pick up natin sa Sangandaan. Bale, mag-aabono tayo dito ng three hundred pesos. Pero di ko na tatawagan dahil familiar naman tayo sa pagpipick upan. Mandaluyong na agad to, boss. So magpapalit tayo ng lingwahe. Gagamitin natin is Filipino language dahil may nakita akong nagre-request na ito. <laughs> Try natin, mga boss. Mukhang okay daw yung audio na ito eh. Gagi, can change daw. Oh, wait. Can change daw yung app language, mga boss. Sorry. Bawi next time. Bali may nakuha ako, boss. Going to Taguig naman. Pero Makati yung nakalagay dito kay Lalamove. Dadaanan natin yan mamaya pagka-pick up natin dito kasi nagmamadali nga to, di ba? So, kukunin muna natin to sabay diretso tayo dun. Dito yun, boss. Alam ko na to kahit hindi ko alam. Lalamove po. three hundred daw yung abono. Okay na to, sir. three hundred. Andiyan na din. Okay na yan, three hundred. Thank you, sir. Alright, item pick up tayo, mga boss.
Pumunta sa kanluran.
Pumunta daw sa kanluran, kagi. Ang gara ng audio natin, tol.
Lumiko pa kaliwa.
Lumiko pa kaliwa.
Lumiko pa kaliwa.
<laughs> Ayun na.
Pagkatapos ay lumiko pa kanan.
Okay, okay. Goods wala to eh. Mas madaling intindihin kaysa sa mga English. <laughs>
Lumiko pa kaliwa.
Lumiko pa kaliwa.
Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa.
Hindi ako nakikinig sa inyo. Bahala kayo. <laughs> Dito ako. Kanan ako. Pinapakanan ulit tayo ni Maps. Pero kakaliwa tayo. <laughs>
Lumiko pa kanan.
Yan. Lumiko pa kanan. Ayun ang tama, tol. Buti medyo goods yung nakuha natin kasabay, tol. Kasi last, ah, last pa. Lagpas siya ng first drop off natin. So, mauuna talaga tong first, I mean yung first pick up. First in, first out. Ganun. Umagang kay ganda. Rush hour. Alas otso. Sasabak tayo ng EDSA.
Lumiko pa kanan. Makikita mo sa kaliwa ang iyong patutunguhan.
<laughs> Patutunguhan ng putik. Tawagan. Hello po, good morning po.
Um, hello?
Lalamove po.
Hmm?
Dito na.
Nandiyan na kayo sa ano?
Yung may gulayan po sa labas.
Ah, okay. Wait lang, wait lang.
Sige po, sige po. Thank you po, ingat po.
Okay.
Tayo natin mga boss. Labas na yun. one thirty-three. Okay na to, sir. Okay na po. Thank you po. Bed na din naman pala. Okay na to. Alright mga sir, item pick up na tayo. Isang Mandaluyong, isang Makati. Makati Taguig.
Nasa kaliwa.
Let's go. Bakbakin na natin to mga boss. fifteen kilometers, thirty-six minutes. Okay sana dito dumaan, no? Sabay diretso ko doon palabas. Di na tayo magmamaps, tol. Mag sound trip na lang <laughs> tayo. Medyo alam ko naman na kung saan tayo pupunta. Graduation na ata ng mga estudyante ng Science High School, mga tol. Happy graduation po! Sheesh!
Tinanggap ko na lang kung anong kapalit ng mga kamalian.
Di ko pinagkait sa sarili.
Pinagkait sa sarili kung paano maging mabait. Kahit madaming mali, ayos din na sa'kin, di nagmamadali.
At yung mga iniling mapapasahin niya lahat, hindi nagmamadali. Tanggap ko na minsan hindi sasangay ang mga pangyayari, hindi magaan.
Pero pagtsatsagaan, pangarap ay gagalawan
Pero pagtsatsagaan hanggang sa makuha pangarap ay gagalawan. Tadhana ipapalagan sa nakaraan, hindi na magpapasakal. Hangarin ko lahat tayo ay manalo.
para lahat gumaan.
Ating pagmasdan ng kagandahan nitong buhay, gamit ang mata na siyang biyayang tunay. Damhin sa paa ang king kasaganahan ng kalupaan kung saan.
Don't, don't, don't. Pogi. <laughs> Lapit na tayo sa drop off mga boss. Alos mag-isang oras din yung biyahe natin papunta dito sa Mandaluyong, ha. From Baysa. I mean Sangandaan pala yun, no?
Nasa kanan ang iyong patutunguhan.
Nasa kanan ng iyong patutunguhan. Tawagan natin, boss. Hello po, good morning po. Lalamove po. Dito na po ako sa may tapat po ng B D O.
Ay.
Bali, ang total lang po is four hundred eighty-three po.
four hundred plus? Ah, sige, sige magpapababa ako ng tao diyan ha, kuya.
Sige po. four. Okay po, okay po. Thank you po. Ingat po.
Ah, sige.
Di-deliver, pababa na daw eh. Opo, nandito ito. Opo. Bali, four hundred eighty-three po yung total. four eighty-three, seventeen. Minadali ko na nga ma'am kasi kailangan na kailangan daw eh. Ay, okay na po. <laughs> Thank you pa. Nabigyan pa ng tip, no? four eighty-three plus seventeen eh. Pero syempre, nasabayan natin yan, tol. Hindi pwedeng hindi. Medyo buenas pa, tol. Kung wala yung kasabay is malumbay. Going to Pembo pa tong isa natin, boss. Malayo-layo pa. Wala pang patagig yan. Yung barya-barya lang. Wala tol, awit. Parang Danes, maganda yung ganitong biyahe, tol, ah. May isang abono na nga tayo, eh, no? Anyway, kahit hindi goods, goods lang yan. Sheesh! Solid ng ganito, no? Para kang nasa ibang lugar. Wala lang, nakakatawa lang. Anong lugar to? Wala man lang signage. What the fuck? Daming move it, oh. Gagi, puro move it, tol. Si Joyride, padala na lang ata yun, eh, oh. Pero puro move it, no?
Lumabas ng rotonda. Pagkatapos ay lumiko pa kaliwa.
Kamsahamnida!
Nasa kanan ang iyong patutunguhan.
Nasa kanan ng iyong patutunguhan. Dito na tayo mga boss. Tawagan natin. Hello po, good morning po.
Hello, kuya.
Lalamove po.
Andiyan na po kayo, kuya?
Opo, dito po sa mismong pin.
Saan po kayo banda?
Um, dito lang po ako sa mismong pin eh. Dito.
Ay, nandito ka ba sa may ano? Harap nung L three hundred.
Opo, opo. L three hundred ba to?
Ah, sige kuya. Wait lang.
Sige po, sige po. Okay na sir. Thank you po. Okay na po yan. Pangit ng camera ko tol. Parang nagpapapalit na ng bago.
Bili ba tayo this month? Okay naman, no? Kung gugustuhin eh. Alright mga boss, nine twenty-three, halos isang oras kalahati din natin na delivery yung dalawa. And meron na tayong two hundred fifty-three pesos pa lang. Ay ko, pangit ng ganitong biyahe, tol. Mas gusto ko pa yung malalapit talaga eh.